Ayan guys, sila yung buyer ng PCX 160 natin.
Dumating na nga ang araw na ibebenta na natin si PCX 160 after ng 2 taon mahigit naming pagsasama.
Bye-bye, Pixie! Ingat kayo, ingat kayo! Bye-bye na, Pixie! So guys, ito na yung last day namin ni Pixie. Kakatapos ko lang siyang palinisan. Pero pipicturean ko muna siya para pan thumbnail din natin. Tsaka last picture ko sa kanya. Kalang, may mga dumadaan dito, one way yan. Dito sila nadaan, one way yan. Picturean ko lang si Pixie guys. So, ito si Pixie, ngayon na po siya kukunin na owner. Kaso umaambon ngayon. So pinalinis ko siya, tapos ayun, sinabi ko naman yung mga details sa kanya, yung mga change oil niya, yung mga huling linis niya na may mga resibo naman ako. Yung mga nangyari sa kanya, maski nung binaha siya, sinabi ko binaha naman to. Pero pinakita ko naman sa kanya yung resibo lahat nung pinalitan ko rito na gas filter, pinalitan yung panggilid, tapos ni-reflash yung coolant. Yun, so wala naman naging problema. Naging okay naman yung pag-usap namin. Sabi ko, alam niya naman yung bahay namin kung may problema. At nag-meet up kami sa tapat ng bahay para alam niya kung saan niya ako hanapin. Sabi ko, maayos naman kami kausap. So ito yung pamamaalam natin kay Pixie. Wala na akong tinanggal sa kanya. Though sana ililipat ko nga tong step grill dun sa PCX na block namin. Kaso ang nangyari kasi, ang nangyari kasi, ayoko mawala yung character ni Pixie kasi isa sa mga looks ni Pixie talaga may step grill na kasama. Tapos itong visor, sinama ko, binigay ko na rin sa kanya. Yun, so parang hindi na siya masyadong nabago. Itong side mirror natin, binalik ko yung stock kasi hindi naman daw niya gusto yung kinabit natin. Tapos ayun, ikakabit ko na lang sa bibili nating ADV 160 yun. So yun, kanya na rin tong phone holder, tapos may hook, ito yung step grill, tapos yung box sa likod natin. Ayun, sinabi ko naman na bago rin yung bracket ng box. So yun, okay naman yung usap namin. So yun, lakad-lakad muna, gala muna tayo kasi aambon na. Kakalinis pa lang tapos aambon na. Oh. Kaya sarado pala, kaya pala nagdadaanan yung mga sasakyan dito. One way kasi yung dinadaanan nila eh. Anong meron? Ay, yung mga tatakbo ngayong halalan. Ang reason po, kasi alam ko maraming yung sa mga bago po sa channel natin, si Pixie po kasi talaga matagal ko na rin nakasama. For more than 2 years, mga 2 years and a half, kasama ko na to. And then, karamihan ng subscribers ko, naabutan na nila si PCX. Wala pa akong 1,000 subscriber noon, ito na yung motor natin eh. So, yun. Si Pixie po, marami na akong lugar na nakasama to. Nakasama ko na sa Ilocos Norte, nakasama ko na sa Baler. So, recently lang sa Casiguran, nakasama ko na rin sa Albay. So, never pa ako pinaya ng motor na to. Ako lang talaga ang pumaya sa kanya sa katangahan ko na dumaan ako sa putek at nagkaroon ng damage yung ating kanang fairings. Pero ayun, sinabi ko rin naman sa owner, okay lang naman daw sa kanya. Actually, <laughs> nanghihingi siya ng less, sabi niya, para daw dun sa fairing. Sabi ko, sir, kasi actually, nung nanghingi siya ng discount ng una, sabi ko, sige sir, bigyan ko siya less, 5,000 na yung binawas ko sa kanya. Binigyan ko na siya ng discount na 5,000 less pa. Kasi naka-fix na yun eh, nung pinost ko eh. So kasi binebenta ko tong motor na to, binebenta ko si Pixie kasi ng 95,000 pesos. Pinost ko siya sa mga PCX group, then sa marketplace. Sa marketplace siya nag-chat. So sabi ko, sige 90,000, bigay ko sa'yo 90,000 na lang. Tapos nung nakita kami, nanghingi pa siya ng discount ulit. Sabi ko, sir, hindi na talaga, fix na po talaga. And actually, nilagay ko nga, fix naman yung nakalagay doon, tsaka no rush. Kasi ayoko rin sobrang magpabarat kasi sobrang inalagaan ko rin naman tong motor na to. Although mataas na yung odo ni Pixie, nasa 29,000. Pero scooter to eh, normal lang naman po sa scooter na mataas ang odo. Pero naintindihan ko naman, siguro tinatry niya lang kung makaka-discount pa siya. Siyempre, alam mo naman, 'di ba? So, ayun. Ayun, maambon na guys. Shit! Kailangan tapusin ko kagad yung vlog. So, ayun, gusto ko lang magpasalamat sa inyo. Magpasalamat kami ni Pixie sa inyo sa panonood nyo sa channel namin kasama siya. At sa mga pagsubaybay niya sa mga nangyari sa kanyang transform, like yung mga pagdadagdag ng accessories, yung mga pinapalitan natin sa kanya, experience ko sa kanya, yung review natin kay Pixie. Sa mga nagtatanong po bakit ako mag-upgrade ng ADV 160, wala pong problema kay Pixie. Napakaganda pong motor ng PCX 160, napaka-comfort, napakalakas din po ng engine nito, napakalakas po humatak nito. Tapos wala ka, di ka mabibitin dito. Para sa scooter, hindi ka kukulangan dito. Lahat ng hinahanap mo na kay PCX na. Ako po kasi, yung AirPod ko po kasi may PCX na black naman na. And then, naisip ko naman na it's time na mag-try naman ng ibang motor. Kasi nga, nakita nyo naman guys, diba, nag-review tayo ng motor. Although na-review ko na sa ADV 160, iba pa rin yung maging owner ka. Yung mabihisan mo yung ADV 160 sa trip mo. Yung magkaroon ka ng ganong motor. So, naisip ko bumili ng ADV 160. And then ito nga, kausap ko yung kaibigan ko. Di ko sure kung brand new yung bibilhin ko or second hand kasi pinag-usapan namin. Nakita niya yung post ko about sa video ko last time about kay AD, about sa bibili nga ako ng ADV 160 na nakita niya na nag-i-inquire ako. Sabi niya, ibenta niya lang daw yung ADV 160 niya sa akin. Pero pag-usapan natin <laughs> sa susunod na vlog na yun kasi hindi pa naman sure yun. So, ayoko sayangin oras siya ron. Pero yun nga, And then, ito kay Pixie, sana maging maayos din yung owner na kukuha sa kanya kasi sobrang bait nitong motor na to. At umaambon na. So yun nga, never ako pinaya. At iba pa rin talaga yung saya at pakiramdam na sobrang saya ang binigay sa akin ng motor na to. So sa mga issue ko dito kay PCX 160, wala naman akong issue sa kanya. Yung mga pinopost ko sa video ko, sa vlog ko, minor lang naman po yun, mga yun. Yun lang yung minsan ma-expect nyo sa pagbibili nyo ng brand new ng motor na magbibigay kaalaman. Pero ngayon sa 29,000 na tinakbo namin, never ako nagsisi na binili ko tong motor na to. Sobrang happy, sobrang saya ko na magkaroon ng ganitong katulad ng motor ni Pixie. Ayun, syempre masaya rin naman ako, mukhang maayos din naman yung owner. Nakita ko, naka Honda Click ata siya or naka Honda Beat. Honda Beat, Honda Beat yun. So nakita ko yung owner naka Honda Beat and excited ako kasi ayun, ma-upgrade na rin yung motor niya ng Honda PCX 160 at si Pixie yung mag-upgrade sa kanya at alam kong aalagaan niya yun. Grabe yung traffic dito sa may Balintawak. Sabado pa lang to guys. <laughs> Tingnan niyo, nasa bangketa na sila. <laughs> At saka 3 PM pa lang. So speaking pala guys, share ko lang kasi nire-record ko yan eh, no? 727 yung tinakbo ng motor ko simula nung last change oil. At yung buyer pala, binigyan ko ng bagong Havoline oil na nakuha natin nun sa Makina Moto Show. So binigyan ko pa siya ng libreng langis. Kahit medyo kaka-change oil lang din natin ito. Gusto ko lang talaga nung may kukuha ng motor na hindi masakit sa ulo, alam niyo yun. Kasi binenta ko yung Honda Airblade ko dati and smooth naman yung transaction namin nung bumili sa akin noon. Wala naman naging issue. And then, sa motor ko naman, sinabi ko naman naging transparent ako. Ayan nga, kita nyo, may busina natin na malakas. Ayan o. Diba? Malakas pa siya, yung ilaw natin. Yung switch, ito may problema switch. Pero gumagana pa yung mini driving light natin. Pinakita ko rin sa kanya. So, nasa 250 pesos kasi ito papalitan eh. Sa JR Lightworks, sabi ko nga doon niya dalhin. Sabi ko, nakausap ko na yung owner. Dadalhin mo na lang yung motor. So, singit-singit, diba? Kahit mukhang malaki si Pixie, madali, madali maningit to. Ang problema lang dito kay Pixie yung side mirror eh. Masyadong mahaba. Kaya pinalitan ko yung side mirror ko noon eh. Ayan na, lumalakas na yung ulan! Pero maaraw guys oh, grabe. Umuulan siya pero maaraw. So gigilid ako kasi lakas na ulan dito. So yun lang guys ang masasabi ko. At mag-iingat kayo palagi. And thank you so much sa mga alaala na sinamahan nyo kami ni Pixie. And lagi naman siya nasa channel natin, hindi mawala yung mga video na kasama ko tong motor na to. At ayun, magpapaalam na ako kasi mababasa <laughs> ating GoPro at hindi siya waterproof ngayon kasi nakaulan si case ako. So guys, see you soon on my next ride. Malapit na ang ating... Ito pala guys, malapit na pala ang Sagada ride. I think si ADV 160 na ang gagamitin natin doon kasi wala na to si Pixie. So sa mga gusto sumama, mag-message lang kayo sa Facebook ko kay Sir MJL. Facebook page natin, Sagada ride tayo guys. Ano lang yan, overnight lang yan.
So medyo dapat na kondisyon ng katawan ninyo at naka-kondisyon din ng motor. Tsaka budget naman, di naman tayo ganun kamahal. Mura lang naman yung budget. Pero still, gagastos pa rin tayo kasi alam niyo na, syempre, travel yan. So yun guys, ingat kayo palagi and maraming salamat ulit mula sa amin ni Pixie. Pixie, babay ka na. Brum brum ka. Eh, hindi marinig yung bomba niya eh. Busina na lang. Yun, bye-bye.